Ang sabihin mo kay Baby Kulot?
Happy birthday.
What's up mga KATONGGANERS? Isang mapagpalang araw pong muli sa ating lahat. Siyempre, ngayong araw, nandito naman tayo sa ating bahay. Birthday ni Kulot. You know?
Yay! <laughs> Birthday na aming Kulot. <laughs>
Siyempre ngayon, hindi na kami naghanda na marami. Ayun lang ating pagsasalo-saluhan. Meron tayong spaghetti, pansit, spaghetti ulit. <laughs> Tapos soft drinks. Siyempre, yung in-order ni Missus K kanina na cake.
Para kay Kulot.
Yun.
Spider, Spider-Man yan.
Bago tayo kumain, ah, magdasal muna tayo.
Salamat na ng Espiritu Santo. Amen. Lord, pinupurit na salamatan ka po namin, Lord, sa araw na ito. Ngayong araw po ay binigyan niyo po pa ng pagkakataon na ipagdiwang ang kaarawan ng aking anak na si Kulot. Maraming salamat, Lord, sa, sa blessing na ibinigay niyo sa amin ngayong araw. At dito po sa blessing na ito naway maging daan po ito, Lord, ng kalakasan po ng aming pangangatawan upang isagawa pa po namin, Lord, yung mga pang-araw-araw naming gawain sa aming buhay. Bigyan niyo po, Lord, ng malakas pang pangangatawan ang buong team KATONGGANERS at siyempre si Kulot na nagdidiriwang ng kanyang kaarawan ngayon. Ang lahat ng ito, Lord, ay hinihiling namin sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen.
Amen. Amen.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Hey, birthday na ni Kulot.
Ano sabihin mo?
Parang siya pa nag-guess.
Sabihin mo?
Thank you po.
So, siyempre, bago yon, oh, ano mo si Kulot? May cake. Pasensya na kayo, ang ano namin ngayon. Birthday boy ay may ano.
Sakit, may ubo man.
Ubo.
Ayun, May kutsum ako.
Oh, mo to.
May?
May kutsum.
Anong kutsum? <laughs> May kutsum talaga ha?
Excited si Baby Kulot.
Gusto ko may kutsum eh.
Gusto mo may costume? Oo. Naka-costume na ikaw ng KATONGGANERS. Oh, nakasuot ka na eh.
Ginawa ni, ano, ni Ashley kanina. Happy birthday!
Oo, ako naman.
Uy! Eh, tingnan mo natin. Eh, tingnan natin.
Spider-Man.
Aroy.
Ayun, no.
Request ni Kulot yan eh.
Squid.
Spider-Man na.
Wow! Simple lang yung ano ni Baby Kulot.
Si,
Sindihan natin.
Hindi yan. Sa taon ako anim din.
Saan?
Ayun, no.
May yung kandila dyan na isa.
Sabi ko ito eh. <laughs> Sabi ni Tatay Boy, kabila daw eh, rinig ko eh.
<laughs> Yung sindihan ni Mardog yung pangbaon. <laughs>
Ayun, up.
Okay.
Ano?
Yay!
Ako maglagay.
Siyempre, up, wish, wish na yung baby Kulot.
sixty. sixty na si Kulot.
sixty-six naman niya. <laughs> sixty-six ka na lahat?
Ilang taon ka na daw?
Ilang taon na si baby Kulot?
Six.
Oh, six.
Ayun, six.
Magka-idara yan sila eh, oh.
Ang sabihin mo kay baby Kulot?
Ang sabihin mo kay Gab Gab, happy birthday daw.
Thank you.
Thank you.
Oh, yan. Oh, ano na si baby Kulot?
Oh, wish na.
Oh.
Ay, yun pala, may wish pa.
Aba, ba't dalawa pala?
Sindihan daw yung isa pa.
Ayun, oh. Ay.
Oo!
Uy, happy birthday!
Dalawa!
Malaki ang ano ko.
Ang
Ihip ko.
Uy, galing.
malakas.
Oh, marami na
Ayan.
Ah, kainan na.
nakapaikot. Ano pa ang gagawin natin dyan?
Ayan, oh.
Oh, chibo ka na.
Ayan, happy happy birthday sa bunso namin, baby Kulot. Mm.
Oh.
Ayun, oh.
Oh.
At siyempre, yan, mga pinsan niya, kami-kami lang rin dito.
Oh, mama.
Mm.
Para magaan lang.
Nagluto lang kami ng ano, ng merienda. At kahapon, kahapon, opo, kahapon kasi uh, ano, malakas yung ulan.
Oh, tara.
Kaya hanggang ano talaga, buong gabi. Kaya hindi kami na ma, hindi kami nakapag-prepare na kung ano pa yung lutuin na iba, ito lang. Okay na yan, pagsalusaluhan natin.
Ay, na-ready.
Aroy, sapot ng baby Kulot, oh. Galing naman ng baby Kulot.
Pansit daw. Nagsigaw na ng pansit. Kain na, kain! Kain na, kain!
Oo.
Sabi mo ang plato.
Ay, hindi ka.
Huli.
Kambal, kambal.
Huli. Huli siya. Awig. Oh?
Joy!
Si ano?
Ano Jiro?
Tao ni nice guy.
Wala na yun ang plato. Yan.
Oh?
Ikaw, ma'am.
Ay. Tatay boy! Oh. Isang pampasiglang bilang dyan. <laughs>
Ah, pakain muna si Tatay Boy.
Oh.
Yun, bago nga pala kami makukumain ay happy birthday, Kulot! Ah, uh, wish ko sana mabilis kang maglaki para makasama ka sa amin.
Yun, oh. Ayos.
Oh, happy birthday, Kulot.
Yun. Happy happy birthday, Kulot. Ah, sana lumaki kang malusog at mabait na bata. Lagi sanang magsunod sa sinasabi ng magulang.
Wish ko lang sa'yo, baby Kulot. Sana magpakabait ka. <laughs> At lumaki ka ng mas malaki pa sa akin, Tatay Boy. Para makasama ka, magapalit sa akin sa KATONGGANERS.
Yun, oh. May Tatay Boy kasi, ano yan, maintenance, high blood.
High blood na kasi, at saka mahina ng mata.
Sa mata.
So, yun. Happy, happy birthday, Kulot. Sana mag aral ng mabuti at magpakalaki at makisabay ang aking anak paglaki mo. Happy birthday.
Mm, yeah.
Uy, no.
So, spotter muna tayo ngayon.
Kanya-kanya pisto na.
At, yun.
Kain tayo. Ah.
Ay, baby Kulot oh.
Be, kiin daw.
Hoy, mga bata, lapit. Ah, para matikman niyo yung cake ni Baby Kulot.
Pagite?
Kasi medyo maliit lang in- in-order ni Baby Kulot.
Plato ah, Tatay Boy.
Pero kahit na konti lang yan, eh, pagsalusaluhan natin. Yan. Ito konti lang. Ay, oh, no. Ayun, oh. Hi, hi.
Ay na.
Hi.
Ayun. Hello.
Sabi mo lang, happy birthday.
Happy birthday. So, siyempre, meron pa rin tayo dito ng ano.
Okay.
Oy! Ang ganda ng posisyon ng isa, oh. Oh. Ganda ng posisyon. Yan, sabi ni Wardog. Hi! Hi!
Hi daw. Hi.
Hi! <laughs> Oh, yan. Kanya-kanya na sila pisto dyan.
Kalbi.
Kaya Parts, kain na!
Kalben.
Hawak niya yung aking ano, apo.
Nabintong.
Ang part yan.
Yan, apo na ni, ano yan, ni Wardog.
Apo na sa panganay ko. Mm.
Kaya Parts, kain na!
Okay. Mm.
Tatay Boy, may pansit doon. Ayun o doon oh.
Tama rin, no?
Yung ano? Yung spaghetti.
Spaghetti? Hmm.
Di ba sabi mo sa akin kapon, paborito mo yan?
Paborito ko talaga yan.
<laughs>
Buti, lumuto sa baby ko.
May ano pa yan si Tatay Boy, may kanta pa yan eh, Tatay Boy, no?
<laughs> Mantap baby ko, no?
Ah, mamaya, magkakanta yan pagtapos ng kain. Siyempre, pag gutom, may, may gitara pa naman dyan. Palaban kayo dyan kay Tatay Boy.
Pag gutom mo tayo, boy, medyo langanin pa yun, oh.
Walang kili? Ang si Mira, nalaga niya kamo.
Oh, Pegay.
Kuya!
Food drinks, oh.
Sige, sige.
Nalaga niya ano.
May ano rin, Tatay Boy, yun sa'yo, oh. Diyos lang sa'yo, Tatay Boy. Huwag ka na mag-inom ng ano.
Tingnan si baby ko.
Eh, mahirap yung Tatay Boy yung ano, soft drinks, bawal.
Ito, baso kay Igay, oh.
Kain na kayo. Oh, nasa si Jande. Ayan na. So, parang naulan na.
Kaya datingan na sila. Yan na.
Kaya nga.
Sampat na pa na.
Guys, kain.
Nanay Bibi.
Hi.
Ano?
Tahimik ah.
Hello.
Gandaan mo sila mata.
Hello.
Hello.
Ganda mata nga.
Aroy!
Aroy!
Haba man ang ganda mata.
Ay, model pa.
Da, da, da si mama niya kaya.
Model, model ka ron.
Pa, model, model, model.
Pa-model mo, pa-model.
Ang model nga, una.
Aroy!
Aroy!
Ay, lakad, lakad, lakad.
Lakad, lakad, lakad.
Asos!
Asa!
Aroy! Galing.
Ay. Kanta ka raw. Kanta ka.
Wala dito si Kaka man.
Kanta.
Imbirit na.
Panang biret? Ah, pana?
Ah, pala.
Ay, kataas ang boses! Galing! Grabe. Oh, kain pa kayo dito, dami oh. Na ikaw, soft drinks.
Siya gano, gano.
Si Ashley wala dito ah.
Ashley ba ko si Bia? Wala, kayo.
Simbahan si Ashley.
Ha?
Simbahan.
So, sa simbahan si Ashley.
Bago siya umalis, ginawa niya to para kay Kulot, o, diba? <laughs> Gawa niya yan. Siya naglagay?
Pre, habang kumakain sila, shout out muna tayo. Yan, shout out po dyan sa pamilya dyan sa Markham, Canada. At siyempre kay Ma'am and Sol, Rolsol Roque.
Shout out dyan kay Ma'am Wing.
Shout out kay Ma'am Sinakuna. Shout out dyan kay Strawberry Sweet.
Kay Ria Rapadas, shout out sa iyo.
Oh.
Shout out dyan kay Robert Bacani. At syempre kay Ma'am Aida from California, U S A. Shout out po. Shout out sa mga followers ko dyan.
Shout out dyan kay Kumare Florence.
Shout out kay Narina Marin.
Siyempre, shout out kay Ma'am Florentina Custodio. Shout out kay Ma'am Cheryl De La Cruz Bolden, Ma'am.
Shout out din kay Ate Cha. Hello.
Shout out ako dyan kay Nicolas Kawigan at kay Strong Hero. Shout out.
Siyempre, shout out ako dyan kay Nanay D.
At shout out ako dyan sa C B twenty-one Vlog.
Shout out dyan kay Andy Dimano.
Kay Mabil Nubal, shout out. Kay Ma'am Erlinda Panganiban, shout out.
Shout out ako dyan kay Rebecca Cablas.
Shout out ako dyan kay Rainy Hu.
Kay May Bagawisan, shout out po. At kay Daisy Sinting, shout out.
Shout out pala dyan ang kababayan ko kay Buddy Laos. Shout out sa'yo.
Kay Jose Mario Jimeno, Jimeno, shout out po.
Siyempre, shout out ako dyan kay Grace Love You. Kay Marivic Gibson.
Kay Pigoro Marlon, shout out. At siyempre kay Rolando Javier. Kay Ma'am Lani Ikuli, shout out.
Shout out dyan sa mga klasiko dyan.
Shout out sa mga klasiko.
Shout out ako dyan kay G. Kudal.
Shout out din dyan kay Michael Hernandez.
Shout out rin dyan kay Joe Clarin.
Shout out pala dyan kay Ma'am Anita Q P.
At shout out ako dyan kay Bibi Puno. Shout out din ako dyan kay Bibi Lynn Sulit.
Kay Mang Uming, shout out po.
At shout out ako dyan kay Bibi Eugenio.
Shout out kay Michael B. Marquez.
Shout out din ako dyan kay Ma'am Evelyn Pamisa. Kay Maximo Aliman, shout out po. Sandro Provido, shout out.
Shout out kay Rose B. Hadea dyan.
Shout out dyan kay Albert Almeida.
At siyempre kay Ma'am Katsun, shout out po ma'am.
Siyempre kay Jojo Salazar at Alan Fernando.
At siyempre kay Sir Renato Mugil, shout out po.
At siyempre, shoutout ako dyan kay Andy Imbardolasa.
Out dyan kay Ma'am Merlin Lakey. Shout out dyan kay Ma'am Magdala- Magdalena Palenzuela. Hi, Ma'am.
At kay Ma'am Lucita Dimakulangan, shout out po. At siyempre shout out po dyan kay Ma'am Josefina Onopre.
Shout out din dyan kay Ma'am Alma Agurilla.
Kay Alice Infante, shout out po. At siyempre kay A D R T V, shout out sa inyo. Kay Ma'am Sia Rugia.
At kay Digna Enriquez, shout out po.
Glenn Retarita, shout out.
Siyempre, shout out din po dyan kay Sir Jean Ikyab.
At kay Mercy, shout out. Shout out pa pala dyan kay Dimple.
At shout out ako dyan kay Joaquin Budan.
Siyempre kay Ma'am Alicia Chang. Kay Tamulmul, shout out.
Pala dyan kay Jipoy Alonso.
Shout out ako dyan kay Gina Velasco.
Sir Cesar Jocson, shout out po. Basahin na natin. Lahat ng naka ano sa atin, nag-visit, nag ano sa atin ngayon, basahin natin sa last episode natin. Para ano kasi sila, hindi na matatandaan. Basahin na natin. Kay Jose Renel Ligan, shout out. Yan, kay Qatar O F W, Queen T V, shout out. Queen Jurado, shout out po. Kay Bibilin Puno, shout out. Shout out dyan kay Kaitlog. Kay Ruel Tubo, shout out. Kay Ma'am Ibinin Pamisa, shout out po. Ma'am Gracita, shout out.
Shout out ako dyan sa nag-iisang akin, Elsa Dison.
At syempre, shout out din ako dyan sa kumpare ko sa ano, sa U S. Ninong ni Bibi, si Titit. Shout out pre.
Ma'am Jana Laruya Sabidal. Shout out kay Ma'am Rahima Maglikid. Kay Sir Johnny Chang.
Joe Aljon, shout out po.
Shout out ako dyan kay Falcon.
Shout out ako dyan kay Richard Manuel.
Sir Ruben Sola, shout out po. Kay Sir Oscar Samaniego.
Shout out ako dyan kay Chang. At shout out ako dyan kay Beauty Lou.
Si J C Moreno, shout out po.
Shout out din po dyan kay Melinda.
Shout out ako dyan kay G C Daranda.
Shout out kay Ma'am Aluha.
Choy Gamia, shout out.
Shoutout ako dyan kay Tiri Nick Down.
Shout out kay Ma'am Pilita Bautista.
At shoutout ako dyan kay Florence Morados.
Kay kay Paulo Iloa, shout out po.
Ay, isa-shout out daw si Kulot.
Out po kay Ninong at Ninang.
Yay!
Mm. Yun, kay Ate Wina. Shout out. Diyan sa Cavite, shout out dyan. Kay si kay Kuya Boyet, tsaka kay ano, kay Ate Cecil, shout out dyan.
Kay Ma'am Beth Falseso. <laughs>
At siyempre, shout out po dyan kay Ma'am Laura Martin, Sir J P Lilagan, at kay Pare Ray. Ray Ray Alohip and Swalog, shout out. Kay Ma'am Leonora de la Cruz, shout out po.
Shout out din dyan kay Ma'am Crescencia Puno. At siyempre, shout out din sa mga kamag-anak namin dyan sa Oriental Mindoro na sila Buwit at Roland de la Cruz.
Siyempre, shout out rin dyan kay Sir Bon Emit Sondonero. Ingat ka dyan lagi, sir. At kay Sir Rolly Untalan, shout out. Yun, kaya sa pinsan ko, dyan sa kay Rosano Lictawa Imbarasido, shout out. Kay Totong Sulit, shout out dyan. Kay si Ma'am Aba Aplodor, shout out po.
At siyempre kay ano, Brad Tantan de la Cruz. Shout out.
At siyempre kay Sir Joey Lawang, shout out. Kay Sir Hener Labastida Grisola, shout out po.
Shout out din dyan kay Rose Cabrera. Shout out mga pamiling panis dyan sa Mindanao at sa Fernando po pamilya.
At shoutout ako dyan kay Ray Tan.
Okay na. Dumating na si Kulot.
Saan kayo galing?
Galing sa ano yan?
Simbahan. Marami kasing activity.
Gagaling sa simbahan.
Kailangan ng maraming kabataan.
Uy, galing yan. Dapat lang. O, kain na raw kayo.
Sama.
Kain na, kain na kayo!
Si Bia, saan?
Kaya bang ikulot?
Tawagin mo.
Kain Ninang, di ba kayo di kain?
Kain na daw kayo, di pa kayo nagkain. Shout out kay Sir Boyet Cabrera at sa kanyang may bahay.
At shoutout ako dyan kay B. Binaventura.
Yan, shout out kay Sir Vance Monroe. Sa mga hindi po namin nabanggit, sa sunod po kayo naman po ang aming isa-shout out. So yan, uh, maraming salamat po sa inyong panonood sa aming pong mga video araw-araw at sa suporta nyo po sa Team Katongganers.
Oh, forty-eight K na tayo, no?
Lapit-lapit na.
Thank you, thank you sa ating mga solid subscribers dyan.
Lapit na.
Sana dat madagdagan pa.
Kung hindi pa nakapalo yan, magpalo na kayo.
Yun.
Maraming salamat po.
Si tatay, di pa nakapalo.
<laughs>
Maraming salamat po.
Yun. Maraming salamat, Baby Kulot. So, ayan. At natapos na naman po ang panibago naming episode. Sa atin pong mga viewers na hindi nabanggit, uh, shoutout na lang po sa inyong lahat. At hanggang sa muli, thank you and God bless.
God.